Napakagandang tanong. Idol, kung matagal ka na naggi-gym, ba't hindi malaki yung katawan mo? Ang liit. Para sa 32 years nag-workout. Thank you so much. Hindi ko goal magpalaki. Pero nasabi ko na dati na medyo may kalakasan ako dahil half Persian ako, half Filipino. So, mas malalaki yung muscle bellies. May tendency akong maging magmukhang bodybuilder. Or laitin nyo na Hulk or Ninja Turtles or palaka. Ayoko nun, gusto ko sexy. Kaso sinahod ako sa basketball, ACL, MCL, meniscus injury to surgery. Tapos hindi gumaling. So kahit anong therapy ko, pag tumakbo ko, pag jogging, naano yung tuhod ko, namamaga. So backwards walking lang, calorie deficit, workout. So ngayon nga, ang lalakas ng binubuhat ko, ina-out ko sarili ko sa ayoko lumaki. 197 pounds ako ngayon, 12% body fat. Medyo mabigat, sabi ni Mrs. Mas bagay na mga 170 lang to 150 para sexy. Tsaka pag inakbay ako, okay lang kasi medyo mabigat. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you, happy, healthy. Yung gusto nyo.